Yo, what's up? It's me, the one and only Jusnel. Time check, 12:48. Monday, February 10, 2025. Ang ngayon may nag-comment at gagawin natin yung request niya. Magbebenta tayo ng ice candy na ilan lang ang piraso at magko-costume tayo habang nagbebenta. Ha! Try lang natin, kakagising ko lang din. At mag-gloves tayo. Sabi ko tong gloves na to para sa ano ko to eh. Pagtatattoo ko eh. Pero di pa ako nakapag-practice. Actually, nagtatattoo na talaga ako matagal na. Hindi ko lang mapokusan dahil marami akong ginagawa. Tulad nito, pagbibideo. Parang inuuna ko muna yung ano, yung pagkakakilanlan ko bago ko gawin yung mga ganun. Siyempre, di ba? Mindset lang. Kailangan natin ng maraming customer. <clears throat> Disconnection na. Maputulan <laughs> namin ng kuryente. Kailangan natin gumalaw. Naaambon pa. Masarap gawin to sa ano, sa SM, tapos magti-TikTok. Itong wallet nga pala natin, mabisa to. Stasi. Let's go. Tara. Basag. Maambon pa. Sinabayan pa tayo ng ambon. Bad trip. Bossing! Pass muna, pass. Bayan. Mga sarado suki natin ngayon ah. Hanap pa tayo ng mapagbebentahan ngayon. Sayang outfit natin. Ito, benta natin to. Mga kuya! Bago siya bumili ng ice candy, 10 piso lang. Okay, tol, tigil kayo, tol. Teka, dito tayo, dito tayo. Hindi, dito tayo para maangas, siyempre. Ano yan? Ano muna yan? Collaboration ng Bang Bros. Meron ako dito coffee crumble, buko pandan, strawberry, ube makapuno, saka avocado. Bago siya bumili. Special yan. Ayan, ano yan? Avocado yan. Salamat. Ube? Tol, wag mo hayaan na kumakain sila, tol. Bumili ka na. Salamat. Salamat si tol. Salamat sa inyo, tol. Ha. Ingat kayo, tol. Ba? Basic lang magbenta. Ganun lang kadali. So, benta natin sila kuya dito. <laughs> Natawa ako sa itsura nila eh. Try natin. Baka umubra. Mga kuya, bago siya bumili ng ice candy, project lang namin sa ano, Hekasi.
Sige na. Special yan. Ano ba yan? Collaboration ng Bang Bros yan. Pag natikman mo yan, tol, parang ano sa ibang bansa, tol. Yun, tikman nyo na, quiz. Maubos yan. Kanina pa ako nagbibenta doon sa Tagaytay eh. Buti nga, di lumalambot.
Ah, nakabidyo ka?
Oo, tol. Ano lang, documentary sa ano namin, segment. Tara, hanap pa tayo ng mabibentahan. Tol, ano yan, tol? Geng-geng, tol. Te, okay na, te? Any last word? Salamat po. Salamat, kuys, ah. Ito, sakto to. Nararamdaman ko sa ano na to eh. Sa part na to na may bibili. Nararamdaman ko eh. Te, <laughs> kuys, is candy kayo dyan, kuys.
May mga flavor na iba.
Meron ako ditong coffee crumble, ube makapuno, buko pandan, saka ano, avocado. Yun. Kaya, te. Te, pampano to, te? Pampalakas ng ano, buhay. Gusto mo ba ata, te? Nilalapitan kayo, te. Hello po sa inyo. Bago siyo po bumili ng ice candy for only 10 pesos lang po. Special po to, galing pa po tong Saudi.
Akala ko may order talaga eh. Tingin, totoo yan?
Okay naman po, ang dami nga pong bumili. Yay! Kuya, utang pa kayo sa akin, kuya, ano?
Ito magkano?
Ube makapuno po. Tapos ito po, coffee crumble, yung kulay brown.
Ito ang
Ice candy muna kayo dyan.
Uy, wala ako palang pera.
Saktong-sakto, ano, tag-ulan. Magsasejure lang yung ano nyo dyan, katawan po.
Ate Rose daw magbabalik.
Wala pa po akong papal, ano te, barya po.
Ay, hindi po pwede yun. Pag nagtitinda ka, dapat ready ka sa bariya.
<clears throat> Dito naman tayo magbenta. Suki natin lahat ng ano, mga nagmi-mystery sack. Nandiyan si ate po. Bibili ice candy.
Wala, hindi ko kaya kumain.
Ay, ngayon ko lang kayo nakita ate ah.
Ano yan?
Te? Mga ganyan forma ko pag nagbebenta ko ice candy oh. Ganda ng gantong salamin. Te, saan kayo nakakabili ng gantong salamin, te?
Hindi ko alam eh.
Ganda na ito oh. Tingnan na lang to guys. Try natin dito sa kainan ng ano. Sa Pet and Poultry Supply. Hello po, bago siyo po bumili ng ice candy. Bago siyo po bumili, maubos na rin po ito. <laughs> Ay, ganun po ba? Sige po, sa next time po. Ngayon, bibili na lang tayo ng mga ingredients para sa ice candy natin. Ang hirap mag-video kapag isang kamay lang. May mga possibilities na pwede tayo masemplang, matumba, madulas. Pero ano lang, dahan-dahan lang tayo.
Benta natin to sila kuya. Sakto, apat na lang to. At sana maubos. Mga kuya, excuse me po. Kayo po ba yung ano, meet up sa ano, sa grandstand sa mga OJT? Kayo po ba yun? Kasi naka-brown daw na ano eh. Hindi, joke lang. Bago siyo po bumili ng ice candy. <laughs> For only 10 pesos lang po. Meron na lang po ako ditong avocado, ube mapuno sa buko pandan, bubulol na, blah, blah, blah. Bago siyo po bumili, special po yan. Galing pa po yan ano, Sweden. Kaya pag natikman nyo, para po kayong imported. Para pag natikman nyo po, para po kayo nasa ibang bansa.
Apat.
Sige na po, sakto. Kaya nga po nilapitan ko kayo eh.
Apat, pre, oh.
Magkano po ba yan? Meron, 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 meron guys, meron guys. Ay! Pwede pa ako, te.
Ay po. Ay! Ay! Ay, okay.
Sige, picture tayo mamaya. Post ko yan.
Sige yan, thank you. My day ko.
FB page yan. Post ko yan sa ano, deep web.
Ay!
Oy, ala, ala.
Ay!
Wala yan, wala sa akin. Hindi nila kunin. <laughs> Salamat sa inyo mga tol. Collaboration niya ng Bang Bros tol. Alam nyo ba yun? Ayan oh. Bili muna tayo. Plastic. May sukat tayong binibili dito eh. Ito ata yun eh. 12. Damihan na natin. Kaya magkano na yan? Saan kaya yung mga ano? Asukal, gatas, saka ano. Ito.
Unicorn.
Hello! Cowbell. Ito kailangan natin. Alaska. Mga asukal. Yun. Kailangan natin ng asukal na masarap. Malilit to eh. Ito, mga apat na ganito. Para sa apat natin ice candy. Tara, add to cart. Tapos na ang ating mission. Mission complete. Ayan o. Bigat ng bag ko. Uwi na tayo at luluto na tayo ng ice candy. Papagawa na natin sa ating factory. Factory data reset. At salamat sa lahat. Lagi niyong tatandaan na yung mga pangarap natin, mga gusto natin sa buhay na makamit. Samahan nyo ng dasal para ating makamit. Let's go! May traffic enforcer! Ikot tayo, ikot. Baka mahuli tayo.